Mga kaagri, nandito ngayon ako sa Mapalad mga kaagri para tingnan yung racetrack dito tsaka para sukatin. Para makita nyo rin yung mga, makita nyo rin yung ano, para makita nyo rin yung itsura ng racetrack nila. <clears throat> Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Nandito ngayon ako sa Mapalad mga kaagri para tingnan yung racetrack dito tsaka para sukatin. Kung hindi nyo alam kasi mga kaagri, yung racetrack sinusukat ko rin yan mga kaagri. Gamit yung motor ko. Speedometer mga kaagri. Sukatin natin kung ilang gaano sukat nito mga kaagri. Para makita nyo rin kung ano ba itsura ng racetrack dito. Ayan, ayan yung series. Palagay ko mga kaagri, saan kaya finish line ito? Doon tayo sa may banderitas mga kaagri. Sa banderitas tayo magsimula para malaman natin sukat mga kaagri. Kasi sinusukat talaga yan mga kaagri, para malaman mo. Yan, simula tayo rito mga kaagri. Sa 8. Sa 8. Para makita nyo rin yung mga, makita nyo rin yung ano. Para makita nyo rin yung itsura ng racetrack nila. Okay na may racetrack mga kaagri. Nakakaraan yung motor eh. 200 meters na mga kaagri. Naku po. Bumugkul-bugkul na rito sa gabi dito. Oh, 300 meters na mga kaagri.
Ito yung bangkulong naman nila. Babaling yung kalabaw dito. Medyo masikip mga kaagri kasi meron na rito ano. Meron ng kwan. Bali, ang lumabas mga kaagri sa ano ko, 390 minus 10, 380 mga kaagri. Yun yung lumalabas dun sa may speedometer ko. Ito mga kaagri. Dito rin. Medyo masikip lang pero okay na. Okay na to. Magaganon. Gano'n na rito. Ganda, bundok arayat na mga kaagri. Mga kaagri, kung masuswerte natin dito, ang alam ko magpa-practice sila para ngayon dito mga kaagri. Baka sakaling maswerte natin, antayin natin mga kaagri. Sa ngayon mga kaagri, imbitado kayo rito sa Mapalad mga kaagri. Sinukat ko mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kaagri. Sa ano nga pala to? Sa November 19 mga kaagri, 2003. Hanggang dito na lang mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.